Alam mo, kaibigan, huwag ka na lang magsimba kung lagi ka rin lang nagkakasala. Kung lagi mong paulit-ulit mong ginagawa yung mga ganyang pagkakamaling maling-mali. Tapos inuulit-ulit mo lang na niro-rotate mo lang eh. Parang niloloko mo yung sarili mo tsaka yung tao. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na lang muna magsimba kung ganyan. Kasi parang niloloko mo rin lang ang Diyos kung ganyan. Ako ang nagsasabi. Kaya ako, kahit na hindi ako palasimba, hindi ako nagsisimba, alam ko yung kahihiyan sa Panginoon. Kung ano yung mga pagkakamali ko na sa 10 utos niya. Sinusuway ko yung iba. Kasi yun lang yung hindi ko maano dahil sa babae, dahil sa pera. Yun lang naman yun eh. So, yun lang.